Hello, Aimers! Good afternoon, good evening, and good morning to everyone. Ayan, so magtsaa muna tayo after naming mag-lunch. Ayan, at syempre, ang aming choco mani. <laughs> At ayan, kaway-kaway daw si Bunso at ang kanyang morning.
At kanyang muning na may jacket.
Ayan. Si panganay kasi may sariling mundo yon. Ayan, may sariling mundo.
Nagte-telepono.
Tayo ay umupo muna, no? Huwag puro trabaho, no? Kahit haggard na tayo, no? Gawin pa rin nating positive yung ating life.
Rest time.
Diba? And the rest time, ayan, kasi nga, mabait yung aking dalawang anak, no? Pinagbibigyan talaga nila ako magpahinga <laughs> kasama ni Muning.
Could carry her here.
Ayan. Oh, makikisali daw si Muning sa amin. Dahil ayan, naglalambing si Muning. Ayan, pag sa akin siya, pumunta, siya, napaka-komportable niya. Siguro dahil malaman ako, hindi kagaya ng dalawa, puro mga buto. <laughs> Ayan. So, ayun lang.
Mainit kasi yung mga damit niya.
Mainit.
Ako din gusto ko yung jacket.
Ha? Gusto mo? Ubarin ko na lang.
Yeah. At yun ang isang nanay, iba,
Ayan. Hindi naman.
pero hindi yan, ito, hindi niya to anak.
Pupunta-punta lang yan.
Kasi kinuha lang namin.
Ayan. Pag pupunta talaga sa akin, komportable-komportable talaga siya.
Lahing Persian cat. Lahing Persian cat.
Opo.
At yung isa namin pusa ay hindi.
Napaka-komportable niya talaga sa akin. Dahil nga malaman ako. Ayan.
Hindi nga, damit niya yan. Uy.
Pero di naman naglalagas yung balahibo niya.
Ay, sa kanya yun.
Ayan. So, ayun lang. Tea time muna habang tayo ay nagpapahinga.
Huwag mo siyang taruan na Tapos siya kinuha niya.
Ayan. So, yun lang. Update sa atin.
Hindi mo naglalaro din.
No, ayan. And happy Saturday. <laughs> So, ayun.
Mas laki kay Ano?
Anumang hirap o anuman yung ating buhay ngayon, no? Dapat lagi tayo maging positibo, no? Huwag natin isipin yung buhay na mahirap or haggard. Ayan.
Bakit yung
So, ako, nagiging totoo lang ako. There's no need to script para ma-view or ma-upload, no? Ganito ako. This is the way na pag andito sa loob ng bahay, ayan, malalaking damit, di ba?
Ano yung
Nakapuyod na hindi na kailangan magsuklay, ayan. Pupuyod mo lang and then pagkatapos ng trabaho mo, ayan, upo ka at magcha-cha ka.
Hindi yan, mami.
Ayan, at syempre dahil pasaway ako,
Ingay, may maingay.
may choco mani tayo, no? Ang sarap kasi.
Makisali ka na rin.
Ayan, so nakikisali daw si Muning sa amin. Ayan, si Bunso, ayan. Si panganay kasi, mas gusto niya na yung nag-iisa. So, ayan, hinayaan naman namin siya. Ay, nagulat ako sa'yo.
<laughs> Nag-ibaboses. Nag-ibaboses mo. May jacket siyang ginawa.
No? So, ayun lang. Bye-bye!